Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. For today's video, so ito, nakabisita ulit tayo dito sa Maragondon, Cavite ulit. Naging busy ako last week kasi nagkaroon ng 11th IGF Game Fowl 2025 sa SMX MOA. So, yun yung expo dahil ako ay endorser ng Battlecock. So, nandun ako ng 3 araw. Tapos, meron din, binabantayan ko rin yung mga itlog na napipisa sa bahay, 'di ba? Wala naman dito yung aking mga itlog, hindi dito in-incubate kasi dito sa farm wala pang kuryente. So, ngayon na ulit ako nakapasyal dito sa farm ko. Ayan, so mapapansin ninyo, nakaraang vlog lang, kamaliit lang yung nakita nyong mga mais sa una sa last vlog ko. Ayan na sila ngayon, no? At green na green. Ayan. Napaka, ano, tingnan mo to, ang laki ng bunga. Ay, laki ng bunga. Ang laki ng puno, oh. Ang kapal ng ano niya, trunk. Tingnan mo, ang grabe yung katawan ng mais. Yan, oh. Ang lusog. Ang lusog. Ayan, malulusog yung mga mais natin, hindi yellow. Ibig sabihin, napaka-healthy. So, may nagpapatubig pala tayo ngayon. Papakita ko sa inyo yung patubig natin dito. So, ito, nagpapatubig tayo ngayon dito. Papakita ko sa inyo yung gamit natin na patubig sa ating tanim ng mga mais. At ipapakita ko sa inyo kung saan nanggagaling yung tubig na pinandidilig natin dito sa mga tanim natin na mais sa farm. So, kayo. So, ayan, nakita naman ninyo, maganda yung tubo ng ating mais. Kung makikita ninyo sa mga dahon, dark green yung kulay. So, yun yung palatandaan na healthy yung mais, hindi siya yellowish. Kasi pag medyo parang may yellow, mapayat yung mais or walang sustansya tingnan. Pero pag ganitong green na green, yan yung mga healthy na mga tanim na mais. So, kaya pakita ko sa inyo yung ating patubig. Ayan, medyo basa lang, ingat lang tayo. Ay, ito, okay, basa na. So, ay, dito ka, dito ka. Dito, dito. Yan. Ay, ang ganda. Ako na, ako na. So, ito, papakita ko sa inyo. So, gumagamit tayo dito ng, ayan, water pump. So, itong water pump na to, konektado to sa irrigation dito sa farm. So, nakita ninyo yung maisa natin, ayan. Ang ganda. Tapos, meron na siyang kanal. Merong kanal yan. Kung mapapansin nyo dito, ayan, dito, dito. Kaya pag yung mga tubig na yan eh umaagos, sa kanal pumupunta. Pero yung ating mga tanim, hindi siya nalulunod kasi nasa taas yung mga mais. Ayan, oh. Yung mga kanal lang yung nalalagyan ng tubig. So, ayan. Hindi naman siya sobrang laki.
Yung pinagtaniman natin, pero malaking tulong na to para sa crack corn. So, halika, tapos papakita ko sa inyo kung saan nanggagaling yung tubig. Kaya napakaganda dito sa farm na magtanim. So, hindi lang to game farm, itong farm natin dito sa Maragondon, Cavite, dahil ito po ay pwede ring crops farming. Pwede tayong magtanim ng kahit anong gulay dahil napakaganda ng lupa dito at napakataba. Tapos may libre pa tayong tubig. So, halika, papakita ko sa inyo. So, ito yung hose ng ating water pump galing doon sa maisan. Kung mapapansin nyo, ayan yung hose. So, tubig na yung binubuga niyan palabas. Tapos, so, ayan yung pinaka irrigation, yung kanal na yan. Kung mapapansin niyo, may tubig yan. Ayan, yan sa loob. Yan, yan, yan. Sa loob na yan. Sa loob ng to, yan, yan, yan. May tubig yan. Yan yung dinadaanan ng irrigation, papaganon sa dulo. Tapos yun na yung nagsisilbi natin tubig. Kaya nakukuha natin ng libre yung mga padilig dito. So, ang lapit lang din sa maisan natin, no? Ilang ano, babasa ka. Ilang ano lang, ilang metro lang yung layo papunta sa mais. So, tingnan natin yung mais dito. So, kanina nung nagsimula kaming magpatubig, doon na kami nag-start. So, patapos na kami dito sa unahan. Ayan. So, bakit ako nagtanim pala ng mais dito? So, dahil alam naman ninyo na may game farm tayo dito, meron tayo mga manok na alaga. Grabing mahal ng pangkondisyon na feeds. Sobrang mahal ng pangkondisyon natin kasi yung mga concentrate, mga crack corn, pangkondisyon na manok, sa manok, ang mahal ng mga feeds. So, ngayon, nagtanim tayo ng ganitong native corn para sa crack corn. So, may makina naman tayo ng mais para papatuyuin natin yung mais tapos gagawin niyang feeds ng manok. So, malaking tulong na yon para makatipid tayo dito sa game farm natin ng mga alagang manok. So, ito, mas kita ata dito yung irrigation kasi hindi nila nakita kanina. Ayan, ito, kita. Pakita mo yung irrigation. Dito tayo kumukuha ng tubig. Ayan. So, yan yung ano, patuloy ang daloy niyan hanggang doon sa dulo. Kaya napakaganda magtanim dito. Kahit anong tanim, kamote, balinghoy, mga talong. So, walang problema kasi may source of tubig tayo dito. Kaya napakaganda magtanim. Hindi lang ito yung ating itatanim dito sa farm, hindi lang itong mga corn at marami pang iba. So abangan niyo yung mga itatanim natin.
So, hindi kayo, tingnan natin yung ano, yung mais. So, ang kagandahan din dito sa farm, meron na rin ako ditong tractor. So, mamaya papakita ko sa inyo yung tractor natin. So, kaya madali kami makatanim, hindi na namin kailangan mag-araro manual or kailangan pa ng kalabaw. May malaki na akong tractor dito. So, mamaya papakita ko sa inyo. Kaya makakadaan tayo dito. Yan. Kita niyo yung ano, ay, basa. Ay, ano pala to, basa. Napatubigan na. Naku, nagkaroon ako ng ano. Ayan, pakita mo na lang yung puno. Huwag ka nang tumapak, ano. Tingnan mo na lang yung puno. I-zoom mo yung mga puno. O lalo na to. Magyapak na lang ako. Ito. I-zoom mo dito. Ito, to. Kahit ito lang. Ayan, oh. Kita niyo yung pinakapuno niya sa ilalim. Sobrang taba, oh. Ayan, tsaka green na green. Yung iba nagpa-flowering na doon sa unahan. Nagbubulaklak na yung iba. Ayun, meron doon, oh. Nakikita ba? Ayun sa may banda doon. I-zoom mo. Para may grains na. Ayun, kita. Ayun, na, 'di ba? Mga ilang ano na lang yan, may bunga na itong mais natin. Siyempre, hindi lang pang feeds to, pwedeng pangkain to. Sarap to idungag or ilaga. Pwede ring iihaw. So, napakasarap. Madaming luto tayo magagawa dito. So, ayun, hanggang doon pa yung sa dulo, mga ka-farmers. Dulo. Ayan. So, pag na-harvest to, sako-sakong mais yung makukuha natin dito para sa ating mga manok. O, di ba? Double purpose, may pangkain ka na, makakatipid ka pa sa mga manok natin. At ang kagandahan, ngayon lang ako nakapagtanim ng ganitong mais na sobrang green na green. So, naniniwala na ako na dahil din sa lupa. Kasi damin sa Bohol, hekta-hektarya yung tinataniman namin ng mais doon. Alam niyo yung pag malapit na siyang mag-harvest, pumapayat na yung puno. Tapos, nagiging yellow na. So, ibig sabihin, pumapayat yung mais. Tapos, inabunuhan lang din namin to ng 14-14-14 tsaka urea. So, makita ninyo ang ganda ng epekto ng mga, ang tawag dito, ang ganda ng epekto ng, ano, ng pataba sa ating mga tanim na mais. Yan, napakalulusog. Kagaya ng amo, malusog. Char. <laughs> So, hanggang doon pa yung farm natin. Ayun, meron, i-zoom mo rin doon, oh. Meron na rin ako doon pinagawa na free range din ng mga manok na kubo. Ay, sa dulo. So, mamaya, ang puntahan natin yon. Okay. So, ito pala yung tractor ko dito sa farm na biniyahe ko pa from Bohol to Cavite. So, dahil kailangan na kailangan natin ng tractor dito dahil nga sabi ko sa inyo kanina, hindi lang naman game farm yung ating farm dito. Meron ding mga crops. So, ayan pala, may tanim din pala tayo dito ano, talaba. <laughs> So, dahil nga sabi ko sa inyo kanina, may mga tanim din tayo dito. Hindi lang pala mais din yung tinanim ko dito, meron din kalabasa. So, ayan, ayun, pakita mo yun, may malalaki dyan. Yan, so in-intercrop natin yan dito sa mais para sa ilalim ng ating mais, once mag-harvest, hindi masasayang dahil meron pang susunod na ma-harvest na mga Kalabasa. Di ba? <laughs> Joke lang. Sarap ng kalabasa. Come here. So, ito yung ating tractor na nabili sa Bohol. Tapos, dinala ko dito sa ating farm sa Maragondon. Kasi, ang natira na lang sa farm natin sa Bohol, mga baboy ko na lang, kambing, baka. So, yung mga crops at pananim, tsaka mga manok, dito na natin gagawin sa ating Maragondon Farm, Thessalonica Farm, Game Farm. So, tingnan niyo yung ano, zoom mo. Ang daming, ano, ang daming bulaklak ng mangga. So, mga ilang araw lang yan, meron na yung bunga. So, masarap na sa masarap yung mga manggang yan kasi kalabaw yan. Malalaki yung mga kalabaw dito. Okay. <laughs> So, ayan. Ito ulit. So, itong portion na to, puro mais. Then sa ilalim, intercrop ng kalabasa. Tapos, meron pa ditong area. Ayan. Ayan. So, may area tayo dito na na-tractor na. Yan, kung mapapansin nyo. Ang laki pa, oh. Hanggang dun pa sa malayo, dulo. Tapos, ayun yung ating game farm na kalahati. Pakita mo yung mga tipi. Zoom mo na lang. So, ayan. Yung mga tipi natin, nandyan sa may harapan. So, ayan yung game farm natin. Diyan nakalagay sa harapan. Yan. So, andyan yung mga tipi natin. Yan. May mga ano pa. Kita niyo yung mga puno, oh. Ang kakapal din ng ano, ng flower. Yan. Mga bulag bumulaklak na. Yan. Tapos balik mo one. Pindutin mo na lang one. Yan. Okay. So, yun. Punta tayo dun sa dulo para mapakita ko din sa inyo yung mga nadagdag doon. Tapos, ito pala yung mga breeding pen natin sa kabila. Dahan-dahan ulit. So, diyan nakalagay yung mga kinokross ko ng mga Golden Boy sweater tsaka white kelso. So, nagtatry kasi tayo magpalahi ng Golden Boy sweater tsaka kelso. Pinagkukross ko. So, wala lang. Titingnan lang natin kung ano yung capacity, abilidad nila pag pinagsama yung dugo nila. Pero, syempre, more on pure breeds tayo dito dahil may mga palahi tayo dito talagang puro. So, yan, punta tayo doon. So, yun, sabi ko sa inyo, pupunta tayo sa dulo. So, nakita niyo, doon tayo galing, oh. Ayun, i-zoom mo yung sa may sasakyan. So, doon ako galing kanina. Yan, dyan sa dulo. Yan. Tapos, naglakad lang tayo papunta dito. So, para maikot ko kayo sa farm natin, kasi hindi lang naman ito yung farm ko dito na nakikita nyo sa may harap. So, meron pa dun sa taas. Mas maganda rin yung dun sa taas. Tapos, meron na rin tayong ginawa ditong free range area. Ayan, ang laki. So, para sa mga early birds natin. So, dito natin ilalagay yung mga early birds na mapapalaki natin ng mga manok. So, napakaganda niyan. Once marami ng early birds na ilagay dito. Ang ganda niyan tingnan kasi ang liliit na palaki pa sila. Then, pag nagko-cording na sila, mga 5 months, yung mga pwede na i-cording o itali, kukuhanin na lang dito. So, dito na lang yung kanilang free range mula 2 months pataas hanggang sa makording sila. So, kaya, akyat tayo dito, oh. Ito yung daan naman, paakyat sa taas. So, gumagamit din pala kami ng mga solar panel dito.
<coughs> So, para sa ilaw, kasi wala nga kaming kuryente dito sa farm, sa Maragondon, wala pang linya. Kaya malaking tulong yung mga, ano, mga tawag dito, mga solar. Kasi yan yung nagsisilbi naming ilaw sa madilim na gabi. Okay, go. O yan, ipapasyal ko na kayo kasi may oras ako ngayon. Kasi last time lagi ko sinasabi, ipapasyal ko kayo sa buong farm. So ngayon, ayan na, maglakad na tayo. So hanggang dito yung cording, ano niya, free range, oh, paakyat, nakalambat. Ayan, hanggang dyan. Hindi na natin lilinisin yung loob niyan. Kung mapansin ninyo, maraming damo, tsaka mga kung ano-anong mga ano, halaman. Kasi maganda yan sa mga manok. Kasi makakapag self-hunt sila, yung mga damo, tutuka-tukain nila. So healthy rin yan sa kanila. So ito, ayan. Ito pa, kasama pa to hanggang doon. So ito yung binlog ko last time. So ayan sa screen. Nung may kambing pa dito na pinakita ko sa inyo na unang bili ko dito sa lupa. So dito ako nag-vlog niyan. Yan yung nakikita niyo sa screen. Yung may malawak din na area. Ayun yung bahay na bato. Ayun yung bahay. Kita ba? Ayun. So yan, kasama pa po ito sa lupa natin dito. Ayan, makita ninyo. Hanggang dito pa. So ang plano naman natin dito, lalagyan din natin ng TP or pwede ring mga ano, open free range din to. So mas maganda extension ng mga TP once sa sobrang dami nating manok pwede dito kasi flat na rin yung land dito. So dito may mga ilang puno ng mangga dito malalaki. Ayan. May mga bulaklak na rin. Sa susunod magbubunga na yan. Ayan. So dito ako nag-vlog dati nung may mga kambing pa dito na mga Anglo-Nubian. Ayan. Pakita ko lang sa inyo para pagpunta nyo, pwede kayo pumasyal dito. Ayan.
Pero ito, hindi na to kasama. Yun doon. Yung sa may dulo banda, hindi na. So hanggang dito lang. Tapos yun, yung dating nilagyan na ng mga kambing, yung kubo, yun doon tayo nag-vlog dati. So ayan, makita ninyo, flatland yung lupa. Marami pang pwedeng gawin dito sa farm. So extension to doon sa harapan, parang pa-L yung lupa dito. So di ba, malaki pa, hanggang doon pa. May mga saging din, ayun, yun na yung pinaka-boundary natin, yung saging. Pa-square dito, ayan. Hanggang pa ganito. Ayan, hanggang pabalik doon sa ating ano. Kasi almost 6 hectares to. Kaya marami rin talaga pwedeng magawa dito sa farm, magtanim. Gusto ko rin magbaboy dito, native pig, kasi balak ko rin magkaroon ng lechonan. So yun, kaya ang dami natin pwedeng mga plano dito gawin. Tsaka marami tayong mabibigyan ng mga trabaho dito pagka natupad yung mga balak natin dito sa farm. So yun, comment kayo sa baba kung ano pwede nating ilagay dito. O baka may mga suggestions kayo. O ito, blanco pa to lupa dito. Pinag-iisipan ko pa kung ano pwedeng ilagay. O comment kayo, baka sa suggestions nyo may makuha akong magandang idea. Siyempre, papasalamatan ko kayo pagka maganda yung idea na makukuha ko sa inyo dito. So, yun mga farmers, ito pala yung ating game farm dito sa bandang unahan ng farm. So, yun, pakita ko pala muna sa inyo yung mga tipi natin dito na nasa around 300 tipi na. Tapos, occupied na ito ng halos nasa 300 mahigit na mga nakataling mga warriors natin. So, ayan, may mga bata pa dyan, may mga magulang na. So, andito na sila lahat yung mga pangmateryales natin. Karamihan dito, may mga white kelso at saka golden boys sweater. So, ayan, bago ko magtapos, at least napasyal ko na kayo. So, ito yung ating tipihan, tipi area. Tapos, nandun yung ating maisan, yung pinunta natin kanina. So, tapos, lumiko tayo pa ganun. So, nandun naman yung napakalawak din na vacant lot pa natin dito sa farm. So, at least na naiikot ko kayo dito sa farm natin. Ang dami pa natin pwedeng puntahan dito. Pero, syempre, unti-unti <laughs> natin yan kasi para meron pa rin tayong content na maipapakita sa inyo. So, ayun pala, bago ko magtapos, baka gusto niyo pong bumili ng aking product na Cock Scent by Thessalonica Farm. So, ito po ay pabango para sa lalaki, for men scent. So, 85 ml na po ito at napakabango po nito. Flavor niya po is lemon. Lemon hatch. Lahat mahihilig sa lemon. So, bili po kayo nito. Support niyo po sa akin. At syempre, sobrang bango. Hindi po kayo magsisisi dito. Paano po makabili nito? So, nasa description box. Sa Shopee lang po ito i-check out. For only 250 pesos lang po. May mabangong pabango na po kayo sa inyong mga body. Syempre, farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming.